Senador Risa Hontiveros sinabing walang nakita na blankong items sa bicameral report ng 2025 national budget. Hindi rin kumbinsido na magpapasa ang Kongreso ng pondo na may blanko. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo JC Galvez.
Wala raw nakita si Senadora Risa Hontiveros na blankong items sa Bicameral Conference Committee report ng 2025 national budget. Tugon nito ni Hontiveros sa pinalutang ni Representative Isidro Ungab na may bakanteng items umano sa pambansang pondo. Ayon kay Hontiveros, kahit daw kumontra siya sa budget sa pinal na bersyon, hindi siya naniniwala na ipapasa ng Kongreso ang pondo na mayroong blanko. Bagamat iginiit ng senadora na wala siyang nakitang blanko, binigyan din pa rin niya na seryosong issue ang mga alegasyon nina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Representative Ungab.
Hanggang sa punto na bumabasa at nagdedepensa o kahit pala sa mga plenary interpellations, marami-rami akong ininterpellate ng mga budget ng ibang mga department at ahensya, hindi yung mga spinonsor ko na mga budget. Hanggang sa huling BICAM meeting nga na dinaluhan ko, wala akong nakita doon sa working drafts na tinatrabaho namin na blank lines.
Sinabi pa ni Hontiveros na dapat maging higit na transparent ng Bicameral Conference Committee o sa pagtalakay sa panukalang pambansang pondo. Ipinunto na sa mga BICAM meetings ng dalawang kapulungan ng Kongreso para sa budget, laging seremonyal lamang ang unang pulong at harapan ng mga senador at kongresista at closing ceremony na ang kasunod kapag paapruba na sa kanila ang napagkasunduan ng mga chairman.
I totally agree. It needs to be more transparent. And in fact, nagsimula akong lumahok sa BICAM nung nakaraang taon, no? Na may pag-asang nagagawa nga naming mas transparent dahil hindi na lang namin ginawa na ceremonial opening and then ima-mandate ng magkaparehong panel yung chairs namin na sila na lamang magpatuloy sa substantive portion ng BICAM conference meeting. And then magre-reconvene na lang kami para in effect i-ratify yung naging deliberasyon nila. This year, or rather <laughs> last year, para sa GAA, para sa ngayong taon, nakita nyo naman na umupo kami en banc dalawang beses. Nga lang, dahil lumabas yung ganyang mga tanong na pinag-uusapan namin, mukhang hindi pa namin nag-gain yung buong public trust na talagang naging transparent at accountable yung prosesong ito. So,
Naniniwala ang senadora na naging biktima ng fake news si dating Pangulong Duterte na siyang nagsapubliko na may blankong item sa Bicam report ng 2025 budget. Una na ring itinanggi ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang mga pahayag ni Duterte at sinabing dapat mas alam ng dating Pangulo na imposibleng magpasa ng national budget na may blankong items.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!